So ayun, what's up? Nga nga pala ang inyong lingkod na si Jude Hariel Padora Diaz, no? At sa mga di pa nakakilala sa akin dyan, ngayon kilala niyo na ako. Ngayon wala kayong choice kundi samahan niyo ako throughout the vlog, no? And ayun, ang patungkol sa vlog natin is ano nga ba ang kahalagahan ng edukasyon sa pagpapataguyod ng gender equality. So ayan, samahan niyo ako guys, ha? Okay, maboring. Bye-bye! So alam nyo ba na ang edukasyon ay hindi lamang patungkol upang makakuha ng trabaho, kundi ito ay isang susi para sa pagbabago. Ito rin ay susi sa pagkakaroon ng pantay na pagkakataon para sa lahat, ano man ang kanilang kasarian. Yun, uh, katatapos ko lang sumayaw ngayon. Samahan nyo ako sa mga magtanong ng ilang mga kabataan dito sa aming simbahan tungkol sa ating tema. Let's go! Yun, ito, isa sa ating mga kabataan dito sa simbahan. Ngayon, tatanungin natin siya patungkol sa ating tema. So, yun, ano nga ba ang kahalagahan ng edukasyon sa pagpapataguyod ng gender equality?
Ayun, so aware naman tayo na throughout our history kasi marami tayong issue na related sa gender inequality. Kumbaga, may mga may mga batas tayo or may mga issue tayo na hindi pumapabor sa mga kababaihan o sa mga tao na nakabilang sa ibang gender. So as future educators or kahit sa mga kabataan, mahalaga sa atin na ipalaganap yung edukasyon or pagtaguyod ng edukasyon para mas maging aware yung mga tao sa mga ganitong issue at mas ma-address yung mga issue na to nang sa gayon hindi na siya mauulit or hindi na siya magpapatuloy pa sa mga future generations.
Thank you! Thank you. Yun, guys, tatanong pa tayo ng mga kabataan dito. Bye-bye!
Ngayon, napagtanto ko na sobrang halaga ng edukasyon, lalong-lalo na ngayon. Ang edukasyon kasi ang nagtuturo sa mga tao tungkol sa mga karapatan at responsibilidad ng bawat isa, anuman ang kanilang kasarian. Nakakatulong ito sa pagbuo ng kamalayan ukol sa gender biases at diskriminasyon. Alam niyo ba na sa pamamagitan ng edukasyon, mas maraming tao ang nagiging handa at may kakayahang tumulong sa mga biktima ng gender-based violence at iba pang mga anyo ng diskriminasyon. Ang mga edukadong tao ay mas may kamalayan sa mga proseso at serbisyong maaaring maging tulong sa mga biktima.
Sa kabuuan, ang edukasyon ay isang mahalagang salik sa pagkamit ng tunay na gender equality. Sa pamamagitan ng tamang kaalaman at impormasyon, ang bawat tao ay nagkakaroon ng pagkakataon na makilahok sa pagbuo ng isang mas pantay at mas makatarungang lipunan. Ikaw, anong mga paraan ba ang pwede mong gawin upang mapalakas ang kamalayan at pagtanggap ng mga issue ng L G B T Q sa iyong komunidad?